Oh, matakaw oh. Hindi pa nga sa kanya, nag-ano na. Welcome back mga boss. Good morning sa inyong lahat, you know? Welcome sa panibagong video dito sa ating YouTube channel. At eto na. Yan, kung natatandaan nyo nung nakaraan nating upload ay ginawa natin to ng ano, ng uh, mga kulungan dahil sama-sama yan sila dito. Yan, sama-sama yan sila dyan. At yun, uh, nilipat na natin dito mga boss para at least uh, masanay na sila na hiwa-hiwalay, you know? Yan. Tapos mga boss, kahapon umalis kasi ako, hindi ko muna sila nailipat isa-isa, you know? Uh, kahapon pa ako ng tanghali natin nailipat. At may nangyari mga boss. Kung natatandaan nyo ito, yan, itong isang to, yung puting yan, dito yan sila. Yan, dito yan sila naka, ano, naka lagay lahat yan, silang lahat, hindi pa natin nailipat. At itong brown na to ay dito kasama yung anak niya. Yun oh, yung anak niya nag-iisa. Yan. Kasama yan, dito yan sila. Dito. Tapos mga boss, yan. Nakita ni Missus kahapon habang uh, yun, uh, pinapakain niya. Nanganak pala yan mga boss, yan oh. Buntis pala yan, eh, no? Yan, nanganak siya ng dalawa, kaso lang uh, problema, namatay. Gawa ng nalaglag dito sa ilalim. Hindi ko sure kung pinaglaruan ng dalawa kong aso o talagang namatay lang siya ng kusa, eh, no? Yan. O, siguro natapak-tapakan ng mga yan, no? Yung mga anak niya. Dahil ah, dito yan silang uh, lima, halo-halo. Kaya nalit tayo ng ano gawa, eh, no? Hindi naman natin alam na buntis pala siya, eh, no? Kasi maliit siya. Hindi kagaya nung una niyang buntis na nag-anak siya ng lima, na mataba-taba siya noon. Itong pangalawa niyang buntis ay hindi naman siya ganun kataba, eh, no? Kaya hindi natin napansin. At yun, nalit tayo ng lipat. Siguro kung nailipat natin sila ng ganyan, separate-separate, yan. Siguro mabubuhay yun yung anak niya, dalawa, sayang, eh, no? At ito, yan, oh, naglalagas pa nga siya ng balahibo, ayun, oh, yan yung ano niya, palatandaan na uh, nanganak siya, eh, no? Yan, pag naganyan na yung rabbit nyo mga boss, nagkakalas na ng balahibo. Yan, ibig sabihin yan, malapit na siyang manganak. Yan. At ito, ito yung pagkain nila na binibili natin sa palengke na pinupuntahan natin tuwing madaling araw, you know? Ito, halagang sampung piso lang to. Yan, ito yung pagkain ng mga rabbit natin, you know? Okay? At pakakainin na natin sila ngayon mga boss.
At ito, ito yung maganda pala na sinasabi ko sa inyo. Ito, oh. Tingnan nyo, malilinis yung kanyang, kanilang mga kulungan, you know? Yan. Dahil yun, nawalis ko na kanina yung mga dumi nila. Wala na dyan masyado. Yan, bago na ulit yan. Nawalis ko na. Malinis kapag ka nakaganito. Hindi kagaya kapag nakaganito. Ayan, oh. Pag sumala dito yung mga pupo nila, yan, nasasala dyan. Kaya pangit, you know? Hindi siya maganda. Ito, pagka nakaganito, yan, pag dumumi sila, diretso lang dun sa baba. Mawawalis ka agad natin, you know? Yan, hindi pa natin nalagyan ng ay, yero. Wala pa tayong time, no? Baka sa susunod pa yan. Pakakainin na natin sila. Yan, hati-hatian lang natin sila mga boss ng pagkain. Ito. Yan, ito mga ano to, uh, repolyo. Yan. Ganito lang, mag, ganito lang ako maglagay ng pagkain ng mga rabbit ko mga boss. Tanggalin muna natin yung kanilang mga lumang kinain, you know, kasi yan, hindi na nila kakainin yan, yung mga pinag-apak-apakan na nila. Yan. Tanggalin na natin. Yan. Ah. Yan. Tapos, yan. Ito. Ganyan lang. Ito, ano, matakaw. Oh. Hindi pa nga sa kanya nag-ano na. At yun pala, yung mga, yung mga lagayan nila yan. Bago rin yan. Bago rin bili yan. Uh, tigi-isa yan sila. Meron din yan silang lagayan ng uh, para sa feeds. Tigi-isa rin yan sila, no? Yan. Yan lang. Huwag nyo masyadong dadamihan mga boss pag naglagay kayo kasi yung rabbit ay kayang ubusin yan kahit gano'ng kadami ilagay mo, eh, no? Kasi kain lang yan ng kain, eh. At ito, ito yung ating maliit. Yan, oh. Yan. Maliit siya. Pero tingin ko mas malaki pa yan pag nagkataon, mas malaki pa yan kaysa dun sa mga yan. Kasi malaki yung nanay niya. Yan. Tapos, ito. Yan, ito, ito yung kanilang mga pagkainan kapag feeds yung pinapakain natin. Yan, meron din sila. Para. Yan. Ito. Nilagyan ko siya ng ganito kasi iniisip ko baka manganak pa siya ulit, you know? Eh hindi na, hindi na siya nanganak kaya yun. Ito, inapak-apakan na lang nila. Walisin na lang natin yan mamaya.
Ito na. Rabbit. Okay. Kain na. Medyo mahina pa siya mga boss kasi siyempre kagagaling lang sa panganganak, you know. Yan, medyo dami-damihan natin yung sa kanya. Dito naman tayo sa dalawa. Yan. At ito pala mga boss yung ating in-order sa Shopee, dumating na kahapon, you know. Yan yung ilalagay natin dyan sa ano. Mamaya. Ito. Itong kulungan na to mga boss, pansamantala lang to habang wala pa tayong nagagawa, you know. Kasi busy pa tayo. Yan. Ah, ito muna yung kulungan nila, pansamantala. Tapos yan. Ayun na. At ito naman sila, ang pinagsama ko na naman ulit, you know. Yan, ito babae ito, yun, yun, lalaki yun. Pinagsama ko na naman sila ulit para ito magig mabubuntis na naman to. Yan. Mga ilang araw lang yan, pwede na nating ihiwalay para hindi siya maano pag, pag nagbuntis na, you know. Yan. At ito, yan, uh, open na natin itong ating ano sa Shopee, no. Yung ating nabili. Tingnan natin kung sasakto ba yung sukat doon. Pero sinukat ko naman to. Kung sakto yung sukat nito doon sa in-order ko, sakto rin to dyan. Yan. Ito. Wow. Yeah. Ano lang siya. Mabilis lang ito mabulok mga boss pagka ganito, oh. Sako lang. Pansamantala lang, you know. Yan. Pero mabilis lang ito mabulok gawa ng sako. Uh, ulanan, initan. Bulok na to. Yan. Dito. Tingnan natin kung sakto ba to, eh.
At yan, ay kabit na natin yung ano, yan oh, yung pinaka ano nila. At ito, yan, ganito siya dito. Tanghaling tapat ngayon, pero medyo hindi ganun kainit, you know. Mainit siya konti, pero given na tanghaling tapat naman, you know. At yan, tirik na tirik yung araw. At hindi naman natin dito sila papakawalan pagka ganitong oras, you know? Hindi naman natin sila palalaruin dito kapag ganitong oras. Ang time lang nila dito ay mga bandang alas kwatro, yung medyo malilim-lilim na dito sa likod. At kaya natin lalagyan ng ganyan para at least kahit paano naman, uh, hindi sila masyadong mainitan. Yan. At ito, yan, itong aking ring na to, yan oh, nakikita niyo yan sa taas. Ay babaklasin na namin para uh, tapos na, you know.
Two hours later.
At yun na mga boss, tapos na natin nilinis yung kanilang uh, pwedeng paggala-galaan. At ito na. Yan. Yan na. Yan na yung uh, dito nakalagay yung ring dyan sa may motor ko na yan. Yan. At ito, nagawa na rin natin sila ng uh, pinakakulungan nila, you know? Yan. Ayan yung magsisilbing ano nila, yung harang. At yan, dito, space na yan. Diyan sila magtatakbo-takbo. At yung dito sa portion na to ay lalagyan lang natin yan ng harang, ayun, no? Yung uh, tela na yan. Iharang lang natin dito para hindi sila makalabas. Yan. Okay na mga boss. Ayos na, eh, no? Uh, meron tayong nakuha dito mga boss na lupa, ay, no? Mga mabuhaghag na lupa. At yan ang gagamitin natin sa pag ano, pagtatanim natin dito. Kaya maganda yan, medyo buhaghag na, tsaka maraming mga ano, mga bulate. Yan, diyan sa loob. Yan, para may mga tanim-tanim tayo dyan. At dito baka bumili pa ako ng uh, maliit na sukat na ganyan. Kasi kapos eh, oh. Para maglilim din dito. Yan, uh, lalagyan din natin yan dyan, eh, no? Pagka medyo nakaluwag-luwag. Yan. At dahil medyo hapon-hapon na, bukas ay uh, papakawalan na natin sila dyan. At siguro dyan natin sila pakainin. Pagkatapos natin magluto ng bibingka, kasi may lulutuin ako bukas ng madaling araw mga boss, you know? Siguro pagkatapos ng luto ko ng bibingka. At yan, palalabasin natin sila dyan. At yun, hanggang dito na lang mga boss yung ating vlog. At maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta at nanood. At yun, hanggang dito na lang. Maraming salamat.